Good morning mga babies. Ito yung colony na nirescuehan ko ng brood. Kasi nga yung brood nila ay inatake ng wax moth. So may nakuha kaming another colony na nandoon sa old tire. So healthy, nagkuha ako ng mga brood doon na healthy. Tapos ni-rescue ko sa kanila kasi nga yung brood nila ubos na, inatake ng wax moth. Pero sa ngayon eh naka-cage pa yung queen nila. Inoobserbahan ko kung bago kasi itong kahon nila, yung box nila. Ayan, meron nang nagdadala ng pollen ng mga worker pero pa isa-isa pa lang. So kahit pa paano meron ng indication na medyo adaptable na sila sa ito. Oh, yun, isa. Adaptable na sila sa box na ito. So siguro buka yun, may mga nagpo-forage na. Medyo napapansin nyo, medyo magulo pa sila kasi nga bago ang kahon, tapos bago ang brood nila kasi na nag-swarm ito nung nakaraang araw. Tapos nahuli ko si Queen. Tapos ayun, nilagay ko sila ito sa bagong kahon, tapos bagong brood. Ito yung palatandaan pag medyo adaptable na sila o kampante na sila sa kahon, sa bagong lipat nila na kahon. Ayun, may nagpo-forage na. Siguro lagyan natin ng ano, bukas ng gabi. Dapat nagpapakawala tayo sa queen natin galing sa cage. Mga hapon na para sure na hindi na talaga sila, medyo mahirapan na silang mag-swarm kasi nga gabi na. So tendency nila is nandoon na sila, hindi na sila magsoswarm kasi nga hapon na. Ayun, no, may paisa-isa nang nagpo-forage. So siguro bukas ng hapon, sa mamayang hapon di muna. So bukas ng hapon, mga nasa ano na to, nasa 3 hanggang 4 na araw na yung naka-cage ang queen. Ayan, may nagpo-forage na sa kanila isa-isa. So ganun lang ang gagawin natin mga Babies, kung meron kayong bagong lipat na colony, dapat talaga naka-cage ang queen kasi nga may tendency na magsoswarm sila. Ihikayat nila si queen na umalis. Pero pag naka-cage yung queen, subukan man nilang umalis, babalik din sila sa kahon kasi nga yung queen is naiwan nila dito sa kahon kasi naka-cage nga. So, ganun lang. Update ko kayo mga babies sa pagpapakawala ko sa queen na ito bukas ng hapon. Salamat po sa panonood. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.